Ano par pa, ngumiti ka lang pre, parang hawig eh. Hindi kayo na magsasawa sa mga taga Pangasinan dyan. May labubu na binebenta dito tapos iba-iba, hindi lang labubu eh. May Space Molly, iba-iba. Then ito yung mga price nila guys. Ito lagwapo. <laughs> Pumunta dito, dito lang to sa Lucao, malapit sa ano, sa Grumpy, Grumpy Joe, two fifty. So guys, sa mga gusto pumunta dito yan, may benta rin silang ano, labubu. Kaya yan, check nyo rin dito sa mga mahilig sa labubu dyan.
Traffic pala. Oo. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, TIMotovlog nga pala. Mahilig ka sa rides, big bikes at tambike. Ayan, nasa tamang channel ko guys. So yan, sheesh, mazal.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about.
So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, yes, yes. We are back again for another video guys. Sheesh. Yes, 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 we are back guys. <laughs> So yan guys, another day, another vlog. <laughs> So yan. <laughs> Kumusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala guys. So for today's video is pupunta tayo ng Dagupan sa Vespresso. Pare Lucao pala, Lucao. Kaya siguro part naman din ng Dagupan yon. <laughs> Yan, Lucao. Yan. Eh, mukhang babagyo na naman dito sa amin guys. Kaya minabuti ko na namang lumabas para makausap kayo syempre. <laughs> Para naman syempre may upload tayo at hindi manawa yung mga followers natin dyan. Sa mga solid followers natin dyan, kamusta kayo? May mga nabagyo na ba ngayon? O wala pa? Yan, for today's video, yan, punta tayo ng ano, Vespresso para magkape ng espresso. <laughs> So, yun nga, ano, dito tayo ngayon sa tag-ulan na season sa amin dito sa Pilipinas. Malamang Pilipinas, kailan ka ba nag-vlog sa abroad? <laughs> Yan, pero okay naman yung panahon pa ngayon, kaya ano yun, naisipan namin. Sakto kararating lang nito ni, ni Boss Ray sa Batangas eh. <laughs> Eh, kinati rin magmotor. Sabi niya, tara, tambay. <laughs> Titambay na yan. Yan, usually kasi talaga <coughs> ganito sa amin is ano, tag-ulan. November, minsan hanggang December pa nga, umuulan pa eh. Kaya kawawa yung estudyante, laging walang, walang pasok. <laughs> Palibasa, di na tayo estudyante kaya hindi na tayo natutuwa eh, no? Kapag walang pasok. Pero nung estudyante ako nun boy, grabe. Abang ako sa T V nun, wala pa naman, di pa naman uso yung cellphone-cellphone nun na doon mag, ano ng klase, magka-cancel.
Hindi katulad ngayon, hinihintay na lang sa G C or what, or post ng mayor para i-cancel lang ang pasok natin dito sa dito sa Pangasinan, sa school. Kunyari, kahit signal number one, kung cancel na talaga ng mayor, pero post na lang talaga eh, no? Unlike dati, minsan pupunta pa ako ng school para malaman kung walang pasok. <laughs> Yung alam mo, naka-uniform ka na lahat-lahat pero wala palang pasok. Kaya, pero at least kahit pa paano yan, na-experience din natin yung mga panahon na ganyan. Yung medyo possible pa lang tong gadget. Kasi ngayon grabe, halos imagine nyo, lahat na ng bata di gadget na ngayon, hindi na naglalaro sa labas. Pero panahon ko boy, wala. Patintero ka talaga boy. Laro ka sa labas, yun lang yung nalalaro mo eh. Tagu-taguan. Pero ngayon wala. Lahat na ng bata nasa tab. <laughs> Lalo na lang nag-online class, di ba? During pandemic, halos lahat di laptop, lahat di, di iPad. <laughs> Ako, kanya-kanya na yung bata ngayon. Kaya mas napoprone sila ngayon sa gadget kaysa maglaro-laro sa labas. Katulad ng ginagawa natin. Kasi ako, nineties kid ako eh. Kayo ba guys? Sino bang mga nineties kid dito? Comment down below. <laughs> Ako, nineties kids ako. Kaya ayun. Medyo sanay tayo sa mga larong-larong ganyan. Traffic pa rin boy. Kahit wala nang mga pasok. <clears throat> Sa bagay, mga nag-oopisina, sigurado merong pasok. Nakasama natin si Boss Ray ngayon. Ang kanyang Z four hundred. Tagal-tagal din na busy nung loko na to eh, oh. Duty kasi to ngayon sa ano eh, Batangas eh. Eh, buti naman ngayon nakauwi sa Pangasinan. Lakas uminom niyan, si paring Ray. <laughs> Ah. Traffic pala? Oo. Ha? Ayan, tignan natin kung all goods in the hood na ba ang Dagupan. Aray ko. <laughs> Then kanina inaaya, inaaya ko rin si Jowa kaso wala.
Balik na pala siya ng Manila. Tayo na naman yung mga naka-sports bike dito. Konti na naman tayo naka-sports sports dito. My God. Thank you. Bigay siya eh. Ganyan dapat. Then guys, makita nyo minsan kung di na ako masyado nagbubomba. Kasi guys, di lahat naman na-appreciate yung tunog ng motor natin. Although maganda siya inline four, mas okay naman siya pakinggan kaysa nga sa mga Raider eh, no? Pero yun, il- ilugar natin sa mga big bike ka big bike riders ko dito na mga may mga big bike na syempre, <laughs> malamang. Yan, iwasan natin. Pwede naman siguro tayo magbomba pero doon na siguro sa tamang lugar. Tingin ko guys, may tamang lugar, tamang spot para sa pagbobomba natin eh. Kailangan nyo rin kasi ng disiplina sa paghawak ng motor. Hindi na lang basta-basta porket may nag-request ng bomba, bomba ka na boy. Hindi ganyan. Hindi naman lahat na-appreciate tayo. Kaya yun lang. May, tansyahin nyo lang kung saan mas pwedeng bumomba. Or kunyari, malay nyo, nasa tapat kayo ng simbahan, eh tatlo yung nagpapabomba sa inyo. Alam nyo naman na siguro ang sagot dyan. Wala lang, ma-share ko lang guys. Kasi ngayon nakikita ko, halos pabata na rin ng pabata ang gumagamit ng big bike. Diba, yayaman na no? Yung iba kahit sa loob ng campus, bumobomba eh. Hindi ko ba alam kung ano sa mga kokote nila eh. Pero, diba, respect din, may mga nag-aaral. Kayo ba, ewan ko, kung trip nyo yun, di ba? Kung kayo may big bike, sige ka. Tapos bomba-bombahin nyo sa school, di ba kayo may ano? Para sa akin kasi nakakaya yung ganun eh. Para sa akin ha. O ewan ko sa iba, mas gustong gusto nila. Feeling nila, sikat sila dahil naka big bike sila. Pero guys, yun lang. Huwag nyo sirain yung community ng big bike dito sa atin. Kahit dito na lang muna sa Pangasinan. So ayan, malapit-lapit na tayo guys. Ah, kaping-kape na rin ako. Kulang tayo lanin pa uwi. Ah, yan, dito yung sinasabi kong Vespresso. Ah, baka di mo pa alam, panoorin mo to. <laughs> Yan, sa mga naghahanap ng labubu guys, alam ko nagbebenta ang Vespresso. Check natin mamaya doon.
Sayang, may mga tropa rin naman tayong vlogger sa ibang lugar katulad nila Abet eh. Sayang, yun malapit siya sa Marilaque ba gusto niyong panoorin guys. Mga Z X six R din yun. Yan, shoutout Boss Abet, kay Boss Albert. Ayan, dito, dito pala, dito na tayo. <laughs> Dito na kami sa Vespresso guys. Ay, may set ata dito. Ah. So ayan guys, dito na kami sa Vespresso Cafe. Ito kami ngayon tatambay. Ah. Traffic ride. <laughs> Oh, huwag ka na tumaas. Papatayin na kita. Ah. Akala ko mahuhulog yung camera ko eh.
Naalog.
Hindi, na tamaan ko pa. Tapos eh, kadidikit ko nga lang ulit. Pag uwi ko ng bahay, nakita ko naka, nakalaylay. Wala puta, ba't natanggal? So ayan guys, dito na kami sa Vespresso. Mamaya na lang. Sama natin si Boss Rio.
So ayun guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa Vespresso Cafe. Dito pala sa Vespresso Cafe guys, tignan nyo may binebenta silang ano, labubu. Ayan guys, oh. Kayo na mamimili, kayo na magsasawa sa mga taga Pangasinan dyan. May labubu na binebenta dito tapos iba-iba, hindi lang labubu eh. May Space Molly, iba-iba. Then ito yung mga price nila guys.
Meron din lagwapo.
<laughs> Ito lagwapo. <laughs> So guys, ito yung mga price nila. Check nyo na lang. Oh, stop nyo, screenshot nyo na lang yung price nila dito. So ayun guys, order muna kami ng kape dito.
May ano din oh, labubu cookies.
Pwede ba isabit sa bag yan? <laughs>
Swerte.
Magkakano to, boss? <laughs> Ayan guys, oh. Ang laki niyan. Ano pa, pa ngumiti ka lang pre, parang ngawig eh.
Sa akin eh.
Oh, magkano kaya ito, no? So guys, oh, may mga labubu pang naka-display dito. Parang hirap na ibalik ah. Parang tutumba ka boy ah. Yan, tara, order lang tayo.
May pa promo sila para makasama sa ano yung raffle oh.
Ay, raffle. Kala ko pag bumili ng ano, may entry lang.
Pero may entry ka.
Kala ko may libre ano. Sa akin ko yan ah, isang choco loco nga.
Ang chocolate.
Oo, twenty ounce na lang yun. Love you.
Ano, mga labubu.
Magkano po itong cookies niyo?
one eighty po, sir.
Ayun na lang itong tubig.
So yun guys, antayin na lang natin yung order natin. So yun guys, dito na kami sa Vespresso. Kape-kape kami. Kasama natin si Boss Ray dyan. Ito, paubos na kasi yung kinakain <laughs> namin eh. Hindi ko na alam. Magkano to? Magkano tong nachos nila?
Ito na.
Hindi namin alam. So try nyo pumunta dito. Dito lang to sa Lucao. Malapit sa ano, sa Grumpy, Grumpy Joe. two fifty. May nachos na rin sila dito. Try nyo guys, masarap. Then ito, two fifty lang din tong ininom ko. Choco Loco. Na ito kalaki na. So guys, sa mga gusto pumunta dito, yan. May benta rin silang ano, labubu. Kaya yan, check nyo rin dito sa mga mahilig sa labubu dyan. Yan, punta kayo dito. So yun guys, tatambay lang muna kami dito. So yun guys, tapos na kami tumambay dito sa Vespresso. Yan, uwian na kami. Ay, uwian na. Hindi na namin naubos pero solid, napakasarap. Ah. <coughs> Parang na acid reflux na naman ako. <coughs> Acid reflux, uwian na. Ay. So yun guys, uwian na kami. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, TIMotovlog nga pala. Mahilig ka sa rides, big bikes at tam bikes. Ayan, nasa tamang channel ka guys. So ayan, sheesh, mazal. Ah. So ayan guys, tara. Uwian na tayo. Ah, tapos na naman ang panibagong araw natin. Oops. Ito pala. Parang dati dito exit ah. Doon nga may parkingan lang sa gitna. So ayan guys. Uwian naman na, dito ko natatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.